Mga kaibigan, isang uh, magandang umaga sa ating lahat. Lahat po tayo may iba't ibang nakikita, may iba't ibang nararamdaman, may iba't ibang pangangailangan sa buhay na ito at may iba't ibang pananaw para sa buhay natin na ito. Kung paano natin itataguyod ang bawat isa sa atin, especially na no, yung mga tao pong may mga pamilya, yung mga Pilipino po na may mga mabubuting pagtitingin po para sa lahat at may mabubuting pananaw para po sa kapakanan ng kanyang bayan, ng kanyang mga anak. To preserve the future of our young generations in order to be preserved on that. So tayong mga uh, adult uh, will be the one to, to be served or tayo ho yung uh, mangunguna sa lahat para ito po'y mananatili sa ating mundo, sa ating bansa, na tayo po ang kanilang to be the, the, the peepers of their life. No? Ganun ho mga kaibigan. Kahit ano pa man ang gagawin natin sa mundong to, kung ano, wala na ho tayong dapat babaguhin dito. Ang anuhin lang dito mga kaibigan ay pangangalagaan ho natin to. Ang lahat na nandito sa mundo because we are temporary stewards in the government. No, mga kaibigan. Ano na ba ang nangyari sa Pilipinas, no? Ano na ba ang inyong nakikita ngayon? Because there is a lot to be things to in order to be understand. No? Ano na ba? Ganito na ba tayo sa Pilipinas, mga kaibigan? Kasi may nagpapa-press con yung mga N P A na. What do you think? We are we are be take over of the the N P A government? It calls be N P A government. Yung mga taong yan ay yan po ang uh, ano po mga kaibigan, some of them ay mga convicted na mga tao. Especially France Castro was convicted here in R T C eleven Branch two of Tagum City. And now, uh, she is uh, one of those who are uh, uh, filing a uh, impeachment case towards everything. No? Baga jud kayog naong mga kaibigan. No? Uh, ganito na ba? Mga N P A na ba yung uh, nagmaman sa ating bansa ngayon? Kasi nagpa-press con yung mga N P A. I, I think it should be to take over. No, ganun na ba ho tayo? Ganun na ba ho tayo mga Pilipino? They are corrupted by the money of the government. Ganun na ba ho tayo mga kaibigan? Kasi po, Ayan po ang hindi natin maiisip sa buhay na to. Bakit mga N P A ang nandyan? No? Di ba? Yan po ay kalaban ng gobyerno. Yan po ang pumatay ng maraming tao, maraming Pilipino. For how many long years, no? Kasi nasa bundok ko kami nakatira, guys. Alam po namin kung paano nila nilalason yung utak ng mga walang pinag-aralan doon sa bundok, no? Yung mga gunggong na yan, no? Mga bagagnaong nagpapriskon-priskon ang mga N P A, guys. Naa sa Kongreso. What I think, di ba? Ang nasa Kongreso ba ngayon ay mga N P A na? Oh, ganun na ba tayo? We are leading by the N P A government? Putang ina kayong lahat.